Think globally, farm locally. Welcome to Backyard Farming.
Hello ka-backyard. So ito na yung quails natin. Last quail na po natin ito. And sad to say po, stop na po ako ng quail farming or backyard quail for a very reason na very important po. So salamat po sa pagsusubaybay nyo sa amin from nasimula kami. Lahat po ng tinuro ko sa inyo doon sa vlog ko po ay totoo po yon. Yun po ay may proper or yun po yung ginagawa namin para makapag quail farm. So nakaabot talaga kami ng three thousand per twenty days sa one hundred heads po. So pag one year na, bumababa na bumababa yung egg nila. So ito po ang number one reason po, hindi po dahil sa uh, sa lugi, hindi dahil lugi po, hindi dahil uh, maliit yung income niya, kundi po dahil sa workload.
So, nine days ka backyard.
So ako po ay isang full-time po sa ministry namin as a full-time outreach pastor. Isa po ito sa uh, paraan na makapag-sustain sa amin ng aking asawa. Kasali na po yung hydroponics farming. So ang quail farming po ay nakatulong din sa amin. Pero sa ngayon po, dahil po marami ng work or marami ng uh, opportunity at parati akong umaalis sa bahay, so wala na akong time para po dito sa quail, paglinis ng mga ipot, ng pag-maintain ng kanilang mga nutrients. At yun po ang isa sa pinakarason po bakit po ako nag-stop po sa quail farming. Pero kung kayo po, meron po kayong enough na time sa quail farming, do it po. Patuloy nyo po kasi meron talagang income. Nag-stop ako, hindi na po kami lugi. Yung kulungan, bawing-bawi na po. May, mayroon na po kaming profit po sa quail farming. Ito po ay apo na po ito ng mga nauna. <laughs> So ito po ay apo na. So hanggang ngayon, tingnan nyo po, ito yung iba nila na mga kapatid. So nasa mga thirty na thirty plus na lang po natira kasi po ang iba ay amin na pong inulam. So ito po ay ulamin na po namin. Marami na din pong namatay. So kaya po backyard, mag-stop na po muna ako until until the Lord allow me to go back sa quail farming. So say goodbye to them, ka-backyard. They are now our food for few days. So in the new year po, focus po muna kami sa hydroponics farming and then sa aming organic gardening. Yun po yung focus muna namin din sa fish po namin, ano. So keep updated and thank you for supporting backyard farming. Makita ko din po sa inyo yung aming kulungan na bakante na, yung three layer po.
And God bless and continue to inspire others po para po makatulong sa ating uh, kapwa Pilipino how to grow food, to provide food, and to karoon ng extra income. Lalong-lalo na sa mga full-time po na parent o sa ministry or full-time parent, or even if you're single, naghahanap ng trabaho, ito yung isa sa pinakamaganda na investment. So, learn it from my video. God bless and see you next time.
Hello ka-backyard! So ito na po. Goodbye na sa ating quails. So, tinanggal na po namin lahat po yung sa may kulungan. At depende sa aking misis kung anong gagawin niya dito. <laughs> So, see you! And meron po tayong tutorials yung about sa, sa Pugo farming po. You can check it sa ating playlist para po ma makita nyo paano magsimula sa Pugo farming po sa backyard. So, na-state ko na po yung reason kung bakit po nag-stop po muna ako. No, just watch it po and God bless you.
And Happy New Year. Remember, God loves you so much. Whatever na nangyari po sa twenty twenty-four, leave it behind. The Bible said, press onward. No? Patuloy po tayo moving forward, knowing the Lord, loving the Lord, and obeying the Lord. Jesus will come soon, and I pray and I hope nakasali ka sa kanyang dadalhin pabalik sa kanyang kaharian. Mahal po kayo ng Panginoong Hesus. May your twenty twenty-five be a year of breakthrough financially, be a year of breakthrough in healing and provision sa bawat family niyo po. We are the Backyard Farming, and we are here to say God bless you and have a good new year. Say bye-bye!